Magandang araw po muli mga boss. Kung meron po kayong ganitong klaseng sasakyan at ganito po nangyari, ayaw niya pong mag-start, unahin mo munang bunutin yung isang high tension wire. I-check mo kung may lumalabas na kuryente. Ang nangyari po kasi dito, nilipat lang po ng pwesto, maya-maya kumadyot-kadyot, biglang ayaw nang umandar. At para malaman ko kung may kuryente po siya, bubunot po ako ng isang high tension wire. Ayan po yung high tension wire mga boss, ayan po yung nakasaksak sa spark plug, ayan po yung hawak-hawak ko.
Sige, start mo.
Kumuha ka ng flat screw o kaya screwdriver, itusok mo sa loob ng lagayan ng spark plug, tapos ipa-start mo kung may lalabas na kuryente.
Sige, isa pa.
Medyo ipina mo sa valve cover yung flat screw mo para makita mo kung may lalabas na spark. Huwag mo ididikit sa valve cover ha, medyo pina lang. Ganun po ang gawin mong pag-test kung may kuryente o wala. At pag wala, gaya nito, walang kuryente lumabas, i-check ko muna dito is itong distributor niya. Gagamit ka po dyan na number 8 na socket wrench. Ayan po yung ginagamit ko. Number 8 lang po mga boss. Luluwagan mo lang po yan at matatanggal mo na itong distributor cap mo. Huwag kang mag-alala dahil hindi naman masyado maselan yan. Tandaan mo lang yung distributor cap mo kung paano mo tinanggal. Ganun lang mga boss kasi may firing order po yung high tension wire. 1342 yung firing order niyan sa high tension wire. Kaya bawat bunot mo ng high tension wire sa spark plug, tandaan mo na lang para hindi ka pumaligaw sa pagbalik. Ganun lang. Pag nabunot mo na yung mga high tension wire sa dito sa spark plug, pwede mo nang itaas itong distributor cap niya.
Wow!
At ito nga, kung makikita nyo, puro corrosion.
Ang dumi. Oh.
Kaya pala sabi ng may-ari, minsan na daw tong nag-hard starting. Bago ka mag-isip ng pagkakagastusan, linisin mo muna po yung carbon na kumapit dito sa distributor mo.
Paano palalabas ang kuryente niyan? Oh?
Ayan po. Ay, kasi naglalabas po yan ng kuryente mga boss eh. Ayan ano na yan, yung kinapitan ng carbon na yan. Eh pag ano na po yan, pag natabunan na, hindi na makakapaglabas ng kuryente. Pati nga itong rotor niya, oh, puro carbon na rin po yung nasa ibabaw niya. Ayan, oh, tingnan niyo, oh. Sa paglinis niyan mga boss, gagamit ka po dyan ng liha dito sa rotor. At sa distributor naman, gamit ka ng flat screw. Kuskusin mo yung kumapit na carbon sa distributor mo. Pero bago doon, ito muna, linisan mo po muna itong pinagkakabitan ng rotor mo, itong distributor mo. Ayan, ayan po. Ginagamit ako po ng brush. Ayan po. Linisan mo po muna maigi yan. At kung palagay mo, malinis na po siya, o dito ka naman po sa cap. O, linisan mo po muna yan bago mo kuskusin ng flat screw itong mga kumapit na carbon dito sa distributor cap mo. Diyan po dumadaan yung kuryente mga boss eh. Ayan, o, tingnan nyo, tatanggalin ko po. Ah. Kapal po <laughs> yan. Napaikutan na po siya eh. May lumabas man na kuryente dyan, mahina na. Hindi na kaya ipa-start. Itong ginagawa ko mga boss, pwede ko naman po yung palitan agad. Kaya lang siyempre, magto-troubleshoot ka muna para naman di ka awa-awa itong customer, bili ka agad ng pyesa. Hindi ganun ang paggawa. Hindi yung pag may nakita ka palit kada ano palit. Hindi ganun. Kahit mura pa yung pyesa na yan, dapat marunong kang Umunawa sa may-ari. Kasi dyan marami ang nagkakamali eh. Pag palit kagad, tapos bandang huli hindi naman pala yun. Di kawawa yung may-ari, lalo na kung mga libo yung halaga ng pyesa. Di pag napaandar mo, tapos sinabi ng may-ari na palitan mo na yan, o di okay, granted. Pero yung magkukusa ka, wala, hindi mo wala ka pang napapakitang pruweba eh. Puro ka kagad pabili. Ito na mga sinasabi ko, mga totoong nangyari ito mga boss, hindi po ako nagpaparatang o nagpaparinig. Totoong karanasan to ng mga customer sa dami ng mga nag-PPM sa akin na sinasabi pinalitan ng ganito, pinalitan ng ganyan. Tapos yung sira, nandun pa rin, walang nabago. O di ba? Kawawa yung may-ari. Bakit ba ako napunta dyan? Balik na ako sa trabaho. Nakita niyo naman mga boss kung paano ko nilinis yung distributor cap, di ba? Gayahin niyo lang po yun at pag okay na, pwede niyo na pong ilagay itong cap niya tapos itong rotor niya. Ayan, ayan po yung rotor. Malinis na rin po yan, di ba? Nalihan na rin. O, mga boss, ilapat nyo po yan maigi ang rotor ha. Hindi po pwede nakaangat yan. Tatama yan sa distributor cap. Eh, pwedeng masira po. Kaya dapat nakalapat maigi. Tapos pwede nyo na pong ilagay itong distributor cap nyo. Sa paglagay po ng distributor cap mga boss, mapapansin mo naman eh. Yung mga high tension wire mo, hindi po lumalaban eh, nakaayon pa rin eh. Ibig sabihin, tama po yung kabit mo. Pero tanda mo, meron pong firing order na nakasulat dyan sa distributor cap. Kung nasan po yung 1 na nakasulat sa distributor cap mo, doon mo po ilalagay yung high tension wire o pag ikakabit mo yung spark plug. Kung nasan naman yung 3, dapat sa 3 din. Kung nasan yung 4, dapat sa 4 din. Kung nasan yung 2, sa 2 din. Kasi ang nakasulat sa distributor cap mo is yung firing order ng makina. 1, 3, 4, 2. Oh, sana po nag-get mo mga boss, ano? At yung high tension wire naman nasa gitna ng distributor mo, ayan po yung sa ignition coil. Ayun po yung kinakabit ko. Ayan. Okay, nakita niyo na po. Nasa gitna po yan ng distributor cap mo. Tapos saksak mo na po itong socket wire na binunot mo sa distributor mo. Hindi mo pwede makalimutan yan. Hindi rin po yan naandar pag wala yan. At paglapat na po yung mga high tension wire mo sa spark plug, pati yung itong distributor cap mo, o pwede mo nang ilagay yung number 8 na bolt. Dalawa lang naman po yan mga boss. Sa paghigpit naman, wag lang masyadong sobrang higpit kasi baka mabasag yung distributor cap mo. O, papaandarin na natin. Ngayon, diskarte dyan, bubunot po ako ng isang high tension wire para lang makita nyo na kung sakaling umandar ito, makita nyo yung paglabas ng kuryente, yung spark niya.
Okay, start mo. Huwag mag-start, di ba? Teka lang ha. Teka lang.
Ayan po, tingnan nyo. Hindi nyo po ididikit yung screwdriver sa valve cover ha, o kaya sa bakal ha. Ipipina nyo lang, huwag nyo ididikit. Kung sakaling umandar to, may spark na lalabas sa screwdriver mo. Means, ligtas ka sa gastos, andar na.
Ge!
Yun, ayun yung sinasabi ko sa inyo mga boss na kailangan check upin nyo muna para hindi po kayo magastusan.
Okay, under na oh. Kuryente, no?
Hindi yung banat kagad, bili ng pyesa, spark plug, bili kagad.
Okay!
Huwag muna, check nyo muna kung may lalabas na kuryente. Ay, mapaandar nyo, katulad yan, umandar, o di wala kayong gastos. Ngayon, desisyon nyo na yan kung ano yung gusto nyo palitan, di ba? Mga boss, paalala lang, hindi lang dyan ang pinanggagalingan ng pagtirik ng sasakyan ha. Salamat. Sana po huwag nyo naman pong kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga bossing. Kung maaari lang naman. Pero kung ayaw nyo talaga, okay lang po yun.
Ayos ah.
Ang mahalaga naman sa akin, mabigyan ko po kayo ng idea sa bawat video na gagawin ko.
Okay na. Sige, patay makina.
Salamat.